Naki-birthday nga kami sa pinsan ni Jowa at grabe, umulan ng pera sa birthday ni Alex.
Si O A. Si O A.
Hello guys! For today's video ay samahan nyo kaming mag-staycation dini sa Laguna. At naandini nga kami ngayon sa Benmo Hot Spring Resort Laguna at mag stay nga kami dini ng two nights and two days. Let's go! Before further ado, dumating na nga yung lechon at itutur ko kayo dini sa aming pinag-e-stayan. Mag-uumpisa nga tayo dini sa taas para maiba naman. Dini nga sa taas ay makikita nyo ang room two, room three, room four, and room five. Yung room one ay naandun sa baba kung saan nag stay yung family ng birthday celebrant. Pagpasensyahan nyo na nga guys kung medyo makalat yung room na ipapakita ko sa inyo sapagkat nag-stay na nga kami dini ng isang buong gabi. Pero bago nga tayo magpatuloy sa room tour, ito nga pala yung view sa taas na napakaaliwalas.
Dalawang room na nga lamang yung naipakita ko sa inyo sapagkat halos pare-parehas lamang din naman ang itsura. At mag-proceed na nga tayo din sa baba para tumulong sa paghahanda ng pagkain dahil ito na nga yung araw ng celebration ng birthday ni Alex. At eto na nga yung kabuoang handa ng birthday boy. Meron nga diyang panghalo-halo, pansit, graham, chicken, seafood, at syempre hindi mawawala ang birthday cake. Merong mga prutas, may isang buong lechon, at mga snacks. Magkakasunod nga lang din yung birthday nila Kuya Motroy, ni Kuya Bry, at ni Alex.
Wow.
Hindi na nga lang naghanda sila jowa sa bahay at nakisalo na nga lang din dini.
Oh, blow, blow, M C, blow. One, two, three. Oh, lahat kayo tumingin sa camera.
Kailangan natin tulungan ang naging maghihiwa.
Pwede na kayo kumain, pero yung lechon, hindi natin matantad mo.
Kinahapunan naman ay ito naman yung mga ganap kung saan naghahanda na kami para sa aming dinner boodle fight. Habang kami nga ay busy din eh sa pag-assemble na rin napakahabang lamesa ay sila naman din eh sa kabilang side ang nag-iihaw para sa aming pang-ulam. Ari nga at sandamakmak na pork chop ang kanilang iniihaw. Meron pa nga sila diyang kasamang inihaw na bangus, inihaw na tilapia at meron ding hotdog. Hindi ko na nga lamang nakuha na ng video sapagkat umalis nga kami at kinulang nga kami ng dahon ng saging. Kaya naman mangangapit bahay muna kami para manghingi ng dahon ng saging.
Ay, pak! Ayoko na, uuwi na ako. Tabi po.
Huwag ka na magpaalam.
Gina, apat. Apat tawla.
Hala, pinunit pa nga.
Pinunit pa nga. Oo. Yung, mala yung malambot.
Ayun pa, be, oh. Ay, ang pangit.
Sunog eh, ang pangit mo.
Ang pangit niyan, be. Ang pangit.
Ang pangit mo. Ay, mali.
Ang pangit pala si camera.
<laughs>
One lang.
Hindi ang gawin mo.
Ba't ang babo?
Hindi gawin mo, siya ang pakuhain mo. Hawakan mo.
Hindi, sampa ka sa balikat niya. Yan, yan, yan.
Day, malaglag tayo doon, Day.
Hindi yan.
Hindi yan, hindi.
<laughs> Ayusin mo ang kutsilyo, ha? Yan, salo eh.
Yun.
Yung kutsilyo. <laughs> Yung kutsilyo.
Ayo.
Go na.
Kinakabahan ako baka
Tanggalin mo na yung isa dyan. Maganda.
Hindi yan, yan, isa. Yan, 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 yan.
Yan, isa pa. Tanggal mo na.
Ilan na, ilan na.
Ilan pa?
Isa na lang, isa na lang.
Isa na lang, bu.
Doon naman sa kabila na kami, oh.
Sa kabila, sa kabila.
Mabigat mo, bu.
Shh, kayo maingay pag ganito. Shh, kayo maingay, gagi.
Asa ba? Ba mo na po, ang bigat mo na po. Di ko na kaya.
Okay naman na. Okay na, lima na to.
One, two, three. Tama na, four. Ayun.
Ay kayo.
Hi, shout out.
Dahil dyan, may nakuha na kaming saging. Nauusan.
Ito po yung award ko. <laughs> Ano yung award mo? Ito yung bouquet ko, Teo.
Bukay.
Bakit ang pangit ng isa? Ano yan, bu?
Kamukha mo daw.
Nakakaya naman kung iiwan natin.
Kaya nga.
Six na nga yung nakuha natin.
Okay na yan.
At dahil kumpleto na nga ang ating mga dahon ng saging ay ipagpatuloy na nga natin ang ating pag-assemble din sa lamesa.
At habang nag-aayos nga kami din ng aming ihahapunan, ay ari nga at nag-umpisa na nga yung palaro. Once nga na ikaw yung nakahanap ng Jolen sa ilalim ng swimming pool, ay meron kang kalakip na papremyo. At after nga ng palaro ay naayos na nga namin yung aming ibubudel fight at ari na nga yung naging itsura niya.
At after nga ng kainan ay inuman naman ng mga boys. At this time nga ay meron na nga sumusuka kaya naandyan sila lahat sa C R at nagbibideo para meron daw silang proof kung sino ang mahinang nilalang.
Papaalam namin to. Pag hindi ka sumunod sa akin, ipapakalat ko yung video mo.
At habang sila nga ay nagpapalakasan doon sa pag-inom, kami naman din ay nagpapatibayan sa paglangoy. Matira matibay talaga sapagkat madaling araw na nang kami ay umahon sa swimming pool.